Discount sa internet ang isinusulong ni Senador Francis Tolentino. Ora mismo serbisyo publiko ang adbokasiya ni Congressman Erwin Tulfo. Si Benhur Abalos nais alisin ang buwis sa kuryente. Libreng gamot para sa senior citizens ang pangako ni Mayor Abby Binay. Ipinagmalaki ni Senador Bong Revilla ang tatlong daang batas na naipasa niya. Proteksyon ng kababaihan ang isinusulong ni Senador Pia Cayetano. Itutuloy raw ni Ping Lacson ang laban kontra korupsyon. Si Senador Lito Lapid ipinagmalaki ang sandaang batas na kanyang naipasa. Libreng pabahay para sa mahihirap ang pangako ni Manny Pacquiao. Iginiit ni Tito Sotto na dapat labanan ng fake news. Sa Legazpi City, tinalakay ni Mody Floranda ang issue sa jeepney phase-out. Kasama niya sina Alyn Andamo at Jerome Adonis. Kinausap naman nina Amirah Lidasan, Liza Masa at Danilo Ramos sa mga magsasaka at mangingisda sa Sorsogon City. Abot kayang presyo ng pagkain ang isinusulong ni Bam Aquino. Mga issue sa agrikultura ang tinalakay ni Bonifacio Bosita sa Alcantara, Romblon. Kapakanan ng persons with disability ang pinaglalaban ni Senador Bong Go. Nag-ikot sa Pasig at Caloocan si Senadora Imee Marcos. Isinusulong ni Ariel Querubin ang karapatan ng transport sector. Patuloy namin sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita tayo sa Visayas at Mindanao kasama ang G M A Regional T V. Dalawa ang sugatan sa pamamaril sa isang tindahan sa Balasan, Iloilo. Cecil, nahuli ba yung mga gunman?
Raffy, patuloy pang hinahanap ng mga otoridad ang lalaking namaril na nahuli cam sa livestream video. Bago ang krimen, nagiinuman pa ang dalawang magkaibigan sa loob ng tindahang yan. Maya-maya lang, napatakbo ang isa sa kanila nang may dumating na lalaking may dalang kutsilyo. Sumunod sa lalaki ang isa pang may dala namang baril na nagpaputok ng apat na beses. May binato pa siyang gamit bago tuluyang tumakas. Batay sa investigasyon, taga-Tapaz Capiz ang gunman na nangungupahan lang sa bayan. Inaalam pa ang motibo sa krimen, pero kwento ng nala-livestream na saksi, may narinig silang nagtatalo sa di kalayuan kasama ang dalawang lalaki.
Bistado ang tangkang pagtakas sa Pilipinas ng limang Chinese national na mga blacklisted POGO worker. Ayon sa Bureau of Immigration, sinubukang umalis ng lima sakay ng bangka mula sa Tawi-Tawi. Nasira ang kanilang bangka kaya sila nahuli ng mga otoridad. Kabilang ang limang Chinese sa mga nahuli sa Lucky South ninety-nine na POGO sa Porac, Pampanga na ni-raid noong Hunyo. Dalawa sa kanila, pugante rin kaya agad inaresto ng mga taga-Bureau of Immigration. Inaalam pa ng Bureau of Immigration kung saan nanggaling ang mga naturang POGO worker bago sila nagtangkang tumakas.
Kinilala ang ilang Kapuso programs at personalities sa thirty-eighth P M P C Star Awards for Television. Ang G M A Network hinirang na Best T V Station of the Year. Narito ang latest ni Nelson Canlas.
Kinilala ang G M A Network na nagdiwang ng seventy-fifth anniversary ngayong taon bilang Best T V Station of the Year sa thirty-eight P M P C Star Awards for Television. Unang hirit ang Best Morning Show at ang mga host nito, ang Best Morning Show hosts. Best Magazine Show ang Kapuso Mo Jessica Soho. Best Documentary Program ang The Atom Araullo Specials. Habang ang Eyewitness ginawaran ng Hall of Fame para sa Best Documentary Program category. Ang mga award-winning host ng Eyewitness naman, ang Best Documentary Program Hosts. Best Public Service Program ang Wish Ko Lang. Ang hit G M A Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap, ang Best Daytime Drama. Si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang itinanghal na Best Game Show Host. Si Dingdong din ang itinanghal na Best Educational Show Host. Best Drama Anthology ang Magpakailanman. Wagi si Paolo Contis bilang Best Single Performance by an Actor para sa Magpakailanman episode na A Son's Karma. Sa isang episode din ng Magpakailanman na Inaanak-Inanakan, wagi si Gladys Reyes bilang Best Single Performance by an Actress. Best Comedy Show ang Pepito Manaloto Tuloy ang Kwento. Best Mini-Series ang Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Best Educational Program ang Born to be Wild. Best Celebrity Talk Show ang My Mother My Story, habang ang host nito na si Boy Abunda ang Best Celebrity Talk Show Host. Best Showbiz-Oriented Talk Show ang Fast Talk with Boy Abunda. Best Public Affairs Program ang Cayetano in Action with Boy Abunda, habang ang mga host nito ang Best Public Affairs Program Hosts. Best Public Service Program Host si Doctor Edinell Calvario. Best Variety Show ang It's Showtime. Mga Best Talent Search Program Host naman sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Tinanggap naman ni na Barbie Forteza at David Licauco, also known as Barda, ang German Moreno Power Tandem Award. Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pasok na sa Final sixteen ng Miami Open twenty twenty-five sa Amerika si Filipina tennis player Alex Eala. Sa third round ng tournament, nakuha ni Eala ang upset win laban kay Australian Open champion Madison Keys sa score na six four, six two. Yan ang unang beses na may Pinay na tumalo sa isang world top ten player sa women's tennis. Bago yan, tinalo muna niya si Jelena Ostapenko ng Latvia nitong Sabado. Nakatanggap pa si Eala ng papuri mula kay tennis superstar Rafael Nadal. Sa academy ni Nadal, nag-training si Eala ng tennis. Susunod na makakalaban ni Eala si Paula Badosa ng Spain para sa spot sa quarterfinals.
The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Nanawagan ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pabalikin na siya sa Pilipinas. Dagdag nila, magbitiw na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Mula sa The Hague, Netherlands, ang mainit na balita hatid ni Mariz Umali.
Nagtipon-tipon sa Malieveld, isang malawak na parke rito sa The Hague, Netherlands, ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nitong weekend. Ang aktibidad layong magparating ng pagmamahal, suporta at maagang pagbati na rin sa eightieth birthday ng dating Pangulo sa Biyernes. Maging ang panawagan na maiuwi na siya sa Pilipinas. Dumalo sa pagtitipon si Vice President Sara Duterte na nagkwento tungkol sa kalagayan ng kanyang ama sa loob ng kulungan ng I C C.
Kaya, yung
Muli ring iginiit ng bise na mali raw ang pag-aresto sa dating Pangulo.
ibalik nyo lang siya sa Pilipinas. Ituloy nyo lang yung kaso, walang problema. Ibalik nyo lang siya. Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Dati nang nanindigan ng Malacañang, D O J, P N P at iba pang law enforcement agency sa Pilipinas na tama at legal ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Marcos resign! Kayo nagsabi niyan, hindi ako ah. Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno.
Ayon sa bise, kahit nasa the Netherlands ay concerned daw ang dating Pangulo sa timeline at nangungumusta rin sa kalagayan ng kampanya sa Pilipinas para sa eleksyon twenty twenty-five. Tatakbong mayor ng Davao City ang dating Pangulo.
Ninoy Aquino Junior ka.
At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Sakali mang maghain ng interim release ang kampo ng dating Pangulo, hindi raw iyon magiging madali. Handa raw kasing tutulan ito ng kampo ng mga biktima ng extrajudicial killings na nag-press conference dito sa The Hague.
If there will be an application for interim release, Senator Law and its lawyers and its victims are ready and able to give the views and concerns to actually tell the court to deny it. Why? Because the conditions for actually granting it are not there.
We would certainly oppose any uh, effort to for the interim release or conditional release of Duterte, Uh, because it would be very contrary to the victim's interests, uh, as he himself poses a threat.
Limang buwan bago ang confirmation of charges hearing ng I C C para sa kasong Crimes Against Humanity ng dating Pangulo sa September twenty-three, may mga pinasusumite ang korte sa prosekusyon at depensa. Sa mga prosecutor, kailangan nilang magbigay ng kompletong detalye tungkol sa dami at uri ng mga ebidensya na kanilang gagamitin. Kasama riyan ang transcript at translation ng mga documentary evidence, maging ang timeline ng pagsusumite ng mga ito. Kailangan din nilang idetalye kung ilan ang kanilang mga testigo, kung itatago ba ang kanilang pagkakakilanlan at kung matitiyak ba ang kanilang seguridad. Dapat ding sabihin ng prosekusyon kung gusto nilang ituloy pa muna ang investigasyon kay Duterte at kung sakali ay anong epekto nito sa proseso ng korte. Kailangan maipasa ng prosekusyon ang lahat ng iyan sa April four. Ang depensa may hanggang April eleven para magbigay ng kanilang obserbasyon hinggil sa mga impormasyong isusumite ng prosekusyon. Pinadedetalye rin sa depensa kung gusto nilang magpresenta ng sarili nilang ebidensya at mga testigo, kung gusto rin nilang magsagawa ng sariling investigasyon. Maging ang registry inaatasan ng korte na magsumite hanggang April two ng kanilang obserbasyon kaugnay sa partisipasyon ng mga biktima. Sakaling may komento ang prosekusyon at depensa sa obserbasyon ng registry, pwede nila itong isumite sa korte hanggang April eleven. Mula rito sa The Hague, Netherlands, Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinalagan ng Malacañang ang panawagan ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, si Vice President Sara Duterte lang ang makikinabang kung gagawin ito ng Pangulo. Giit ni Castro, papaano masasabing hindi kayang mamuno kung pinaiiral lamang ng pamahalaan ang batas? Mas hindi raw kakayanin ng isang tao na mamuno kung maraming itinatago at inililihim, partikular anya ang tungkol sa pondo.
Magandang umaga, Malacanang.
Tungkol naman sa paghalintulad kay dating Pangulong Duterte kay dating Senador Ninoy Aquino, kwinestyon ng Malacañang kung saan ba nila nakukuha ang mga umano'y banta sa buhay nila. Miski raw ang mga dati nang sinabi ng bise na banta sa buhay niya ay wala pa ring maipakitang ebidensya sa N B I o P N P.
Mga mare at pare, may bagong paandar sa content si Mommy Grace Tan Felix. From cooking to food trip, yan ang okay na tour ni Mommy Grace. Game siya na kumain ng ilang street food gaya ng barbecue at isaw. Of course, hindi nawala ang kanyang signature headband. Sa isang F B Reel, nagbebenta si Mommy Grace ng siomai sa kalsada. Okay na okay naman to sa netizens na looking forward kung saan ang next na food trip.
Nagpaalala ang Philippine Embassy sa Lebanon sa mga Pinoy roon na iwasan muna ang southern o timog na bahagi ng naturang bansa. Tumawag din daw sa embahada kung may masaktan at mangailangan ng tulong dahil sa airstrikes ng Israel sa southern Lebanon nitong Sabado. Ayon sa mga opisyal sa Lebanon, hindi bababa sa anim ang patay at tatlumpu't isa ang sugatan. Hindi pa malinaw kung may mga kasamang Pinoy. Sabi ng Israel, grupong Hezbollah ang target nila. Tugon daw yan sa naunang rocket na pinuntirya ang Israel-Lebanon border. Itinanggi ng Hezbollah na may kinalaman sila sa naunang rocket at iginiit na gusto nilang ituloy ang ceasefire nila ng Israel. Bago ang pambobomba sa Lebanon, nagpakawala rin ng airstrikes ang Israel sa Gaza na hudyat ng pagtatapos ng ceasefire sa pagitan nila ng grupong Hamas. Ayon sa Hamas, nasawi sa isang airstrike ang leader nilang si Salah al-Bardawil at kanyang asawa. Kinumpirma rin ito ng Israel pero wala pang direktang komento ukol dyan. Una nang sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang pag-atake sa Hamas ay para puwersahin na sila na palayain na ang lahat ng kanilang mga hostage.
At ito po ang Balitanghali, bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.